Hi! Kamusta ka na? Ang ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Endymion for men. Iyan ni siya ni Penhaligons. Te, panalaki ni siya pero kung luya mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kagkulo ni siya, botang balon leyo palang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag makahang nga lavender. Amo na siya kung simutan ang siya sa katamtaman ng panahon. Ang temperatura nga para sa is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, anong iyang mga nota? For the top, we have lavender, bergamot, sage, kag mandarin orange. Ang lavender, amo na siya ang presko kag tinlo nga nota nga masimutan mo dayon sa sininga nga pahamot. Tapos bergamot nga mahamot nga citrus, sage nga manamit man siya nga nota kay ginagamit sa pagluto. Tapos mandarin orange nga matamis nga citrus na. Kag for the mid, we have coffee kag geranium. Ang kape, nang baskog na siya nga madulom nga nota. Tapos dyan yung nga duberde nga rosas. Na, kag for the base, we have sandalwood, leather, myrrh, cardamom, nutmeg, black pepper, vetiver, musk, incense, kag olibanum. Ang sandalwood, oriental nga kahoy nga nota. Leather, paha, simutan myrrh, nang mainit, kag matamis, kag makaha nga nota kardamom ng matamis kag makahang kag may pagkapait nga nota not me nga matamis nga makahang nga pagkaduta nga nota tapos black pepper nga pampakahang very very couscous to hilamon kong simutan mas nga dagadakop sing hamot para hindi magtudutudo lapta incense nga duusok kong simutan kag ulibanom nga makahoy kag makahang nga nota na kabay pa nga namin kamusin nga pahamot kagumiba baka mga mga pahamot na luyag istorya sa akin ibilin lang sa comment section sa so dasun so naman bye bye